Sa panahon natin ngayon, ang daming mga distraction na umaagaw ng atensyon sa paglilingkod sa Panginoon. Ang ating mga mata ay nababaling sa mga bagay ng mundong ito at hindi na sa kaluwalhatian at presensya ng Panginoon. Hindi natin makita ang malinaw na plano ng Panginoon dahil ang puso natin bilang mga tao ay pinuno na ng mga bagay ng sanlibutan. Kapatid, kung isa ka sa mga taong ang puso ay punong-puno na ng mga bagay ng sanlibutan ito, kapatid, makinig ka. Ayaw ng Panginoon ang puso natin napupuno ng mga bagay ng sanlibutan ito. Ayaw ng Panginoon Hesus, ang isipan natin ay punong-puno ng mga bagay na di nagbibigay ng kapayapaan sa ating mga buhay. Nadumihan ang ating isipan ng mga bagay ng sanlibutan ito. At kailangan ito ipalinis sa Panginoon. Kaya kapatid, kung isa ka sa nakakaranas na yung paglilingkod mo sa Panginoon ay punong-puno na ng distraction, bumalik ka sa Panginoon mo, bumalik ka sa pananalangin, bumalik ka sa pagbabasa ng Biblia. Damahin mo muli ang presensya, damahin mo muli ang init ng pananampalataya mo sa Panginoon. At gusto ng Panginoon maranasan natin siya. Kapatid, ito yung time para manumbalik ka sa Panginoon.